James chapter uh, one verse twenty-two, mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos, at kung ito ay inyong pinakikinggan lamang at hindi nyo isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong mga sarili. Ikaw ay pumunta ng doktor, nagpa-check up, i-advise ka ng doktor na ganito ang gawin mo, bawal sa'yo ang lechon, bawal sa'yo yung ano, yung mga tulingan, bawal sa'yo yung mga ano, yung mga maaalat, tapos reresetahan ka ng gamot. So tayo, hindi tayo marunong makinig. Kakita ng batok ng lechon, ay tinira yung lechon. Kaya tumaas ang presyo ng dugo, nag-hypertension, kaya ano, napasama. So kaya mga kapatid, huwag lang natin basta pakinggan reseta at advice ng doktor sa atin. Kapag hindi mo isinagawa, ay ano, hindi tayo mapapabuti. Eh, so kaya kailangan ano, gawin po natin, pag tayo ay narinig po natin ang salita ng Panginoon, gawin natin, i-apply po natin para makita natin ano, na maging mabuti sa atin yung salita ng Panginoon na ating pong napakikinggan. Amen po ba?